Sisiguraduhin po natin maganda at malinis ang nesting box. Okay? Ang itlog, pag yan ay nabahid ng tae, may bakterya na po yan. Mag-forward na yung bakterya dyan, umpisa na yung contamination. So, dapat malinis po ang itlog. Pag ang itlog nakoberan ng tae ng manok, pakinabangan na lang, lutuin na. Kung kakaunti lang, mga isang patak, dalawang patak, pwede po gamitin natin ng aqua oxinada, 10%. Sa bulak, kukuha tayo ng bulak, yung cotton balls, ang pahit po ay ganito, 1, tapon na. 2. Pag nakadalawang pahit ka, malinis ang itlog na yan. Dry cotton bud, 3. Good na yung itlog. Okay? Kalinisan ng ating hatching egg. Okay. Ang next, storage. Kung gaano katagal natin iimbakin ang itlog. Kaya po nakadesign itong incubator per week. Kasi po, bakit po? Baka may alam ang sagot. Kaya nakadesign 1 week kasi 1 week nang itatagal ng ating itlog pag hindi natin nilagay sa ref.
Walang
Kaya po makikita po ninyo dito, ang design ng incubator, 1 week, pupunuin mo ito. Then, week 2, pupunuin mo. Kasi pag napunuin mo ito ng 1 week, yung sumunod na linggo na naman ng ano mo. Ang capacity po nito ay 176 eggs.
Ang isang tray.
And 88 po ang isa. Ang dalawa ay 176. Ibig sabihin ho, ang kakayanan ng capacity ng itong incubator ay may 35 inahin. Pwede po gawin 36 kasi hindi naman lahat, o lahat nakaka 5 eggs. Bakit po 5 eggs ang kwenta natin? Kasi it is safe for us to say that the egg, 5 eggs per week. Yun ay healthy ang inahin. Dapat maintindihan po natin kung ano nangyayari sa manok bago tayo gumamit ng incubator. Ginagaya ng incubator ang function ng isang inahin. Tayo ang tutulong sa incubator para makapisa tayo ng maraming sisiw. Okay. Di sa storage na. Storage. Halimbawa, ito egg tray natin.
Dito, even ordinary tray na sa palengke, dapat, ganyan na. Nakakalang yan. Dito lang ipapasok. Every 3 hours, ibabaliktad ho natin yung kalang. Kasi po, pag hindi natin binabaliktad ho yan, habang tinatago, mangdidikit sa ilalim. So, yun din ang isang rason na makakita ka ng sisiw. Tama naman yung laki. Hindi siya malaki, hindi siya maliit, ba't hindi siya makalabas? O kaya pag lumabas siya, dikit, nakadikit, may nakadikit sa itlog, hindi siya makahiwalay. Eh, yan po ay gawa ng hindi natin binabaliktad ang itlog. So, sa keeping. So, tatandaan nyo, dapat naibabaliktad ninyo, gabi, hayaan mo na gabi. Palagay natin araw lang, sa araw. Aabot po yan ng mga 5 to 6 times a day na ibabaliktad mo yung itlog. Every 3 hours po. Natatandaan nyo. Tandaan po niyo every 3 hours, ha. Pag naarawan ng itlog, umpisa na ang incubation yan. Siyempre, pag naarawan, inumpisa ang incubation. Pagkatapos gabi, walang araw, malamig. Mamamatay po ang embryo doon po sa loob ng itlog. So, kahit magaling ang incubator mo, pag sa keeping pa ng itlog, eh, sinaway niyo ang protocol, wala ho kayong mapipisa. Kaya nakadesign yan ng tatlo for 21-day cycle, 21 divided by 7 is 3. Ito po ang design ng incubator. 7 days. Kasi itong science eh. The colder the climate, the drier it is. Maka-evaporate naman itlog. Pag naka-evaporate yan, sira na itlog mo. Ito. Sigurado mo muna naka-off. Saka mo buksan ito. Ayan natin muna sa mag-isip. Okay. Ah. Ang unang measurement niya, ito, 70. Ibig sabihin ambient dito, 70. Kasi kanina nakabukas, nakuha niya ang ambient. Okay, kailangan po natin buksan itong dalawa. Itong ano, ilaw, kung ayaw mo pwedeng patayin, pero itong fan, huwag mo papatayin. Gawa ang tawag dito ay forced air incubator. Ang forced air po ay binababa yung init. Pag pinatay mo ito, masusunog ang incubator mo. Sisira po dito sa ibabaw. Eh, kasi hindi mo binaba init, magko-concentrate ang init sa ibabaw. Eh, tandaan nyo, kung 3 watts lang naman po ang ilaw niya, mahina ang consumption, i-buksan mo na rin. Pero walang disgrasya. Ito, bakit 37.8? Hindi ka nakasulat sa Google sa 37.5, that is only good for one layer egg. Isang ano lang. Gawa na po ito ay umiikot ang hangin.
It is safe for us to use 37.8, and 37.8 is the temperature used by the big hatchery, which is ang isang salang di 120,000 egg. 37.8 din ang ano. Ngayon, explain ko naman ho sa inyo. Ganito. Ito po ang di ba, makakasa ka, mahirap ka makasa eh. Eh, di ito, pindutin mo. Ito ang turn button.
Automatic kasi siya. Pangalawa, sir.
Bitawan mo, titigilan, titigilan. Tsaka mo, ano, pinakamaganda, pag may ginagalaw ko dito, nakapatay ito.
Wala. Okay.
Iwas tayo aksidente, dahil pan yan eh. Kaya kailangan nakapatay ito. Walang problema yan. Bilis na mag-rebound ito eh. Dito, ilalabas mo, ipapasok mo. Ito, pag naiuwi nyo, siguraduhin nyo na hindi nakaipit to. Kasi pag nakaipit to, baka mamaya nakaipit dito sa kadena, matanggal kadena. Pinaandar nyo, nakaipit, eh baka mamaya maipit yung kadena, lalaki yung problema nyo. Diba? Bago gamitin, sigurado loose ito. Ha? Tapos na rin tayo dyan. Yung turning, alam na ninyo, di ba? Pagkatapos na ang turning, pag nalagay, eh, hayaan mo na siya. Hayaan mo na. Siya na kusang magbabalik. Okay? Ito. Yan, 70 kasi dito, in ambient natin. Kanina nagbibuild up siya, gawa na may tubig, tumaas siya ng 74. Pero antayin po natin, pag yan ay nag-balance sa temperature, siya maka-adjust sa humidity.
Ano inahabol natin, sir? Yung ilalim, yung yelo. Doon magbabalance dapat sa yelo.
Ha? Ano ha?
Yung yan pong pareha sila sa dyan.
Dapat, hindi sila pwede makalayo. Ang temperature, hindi sila pwede makalayo ng 1 degree.
Oo, yan, sa ilalim.
1 degree. Automatic ito eh. Ito naman, hindi siya pwede makalayo ng 5 degree, 5%. Pag within 5%, plus minus, okay yan. Habang inaantay natin na uminit to, balik tayo dito sa itlog. Okay. Ang itlog, pag bagong harvest, ganito pa yan. Halos wala kang makitang air sac. Wala kang makita. Pag 1 week, ito nabawasan. Itong portion na ito. Itong air sac niya. Ito air sac pag 1 week. Yung, sa tamang lugar na pinaglagay natin ng, yung sinabi ko, makahanap tayo ng lugar, yung gusto ng inahin. Ang itlog, nagsasurvive yan kung ang ambient niya na humidity is from 65 to 70 degrees. Walang kaso yan. Pag bumaba ang humidity sa 55, maka-evaporate to. Ito rin ang kung bakit namin sinet dito.
Sa 60.
Okay. Pag ang itlog mo, halimbawa, Hindi kagandahan yung ano. Ito, class A ito ah. Lumaki ang evaporation. Ito, makakikita niyo pag nakandal niyo, makita ni air sac eh. Pag lumaki lang ganyan, okay, lumaki pa lang ganyan, class B, okay pa rin. Pero pag umabot siya ng mas malaki dito, malamang, pag dinala niyo sa incubation, doon sa hatchery, ang mga sisiw mo, natuka lang, hindi malabas. Pag binuksan mo, maliliit ang sisiw. Gawa ng natuyuan na. Ito ang evaporation rate ng itlog. Para makalabas ng ayos ang inyong sisiw, day 21, ganyan kalaki ang air sac niya. Matatansya mo yan sa day 20 o day 19. Halos umabot na dito ang air sac.
Plus sir, yung iba kasi gawain nila tinatago sa ref.
Ayun, mali. Na-evaporate tuyo kagad na itlog.
Nagda-dry ano.
Nagda-dry. Itong reason kung mapipisa man yan o hindi.
7 days. Oh, taas ng hatch ko ba? 95%.
Ito, malapit na siya mag-balance. Once na nag-balance yan, pag yan ay nag-balance, ito naman adjustin ng computer, humidity. Ang ganitong 72, ayan, tandaan niyo pag 72 ha. Pag ang incubator mo, lagi na sa 72, makiingay ito, alarm. Pag ito naka-alarm, ibig sabihin, hindi pwede siya lagyan ng itlog. Okay, delikado ang itlog mo pag nasa loob ng incubator. Kaya may alarm mo tayo. Ang dapat gawin, eh di hanapin natin kung anong problema. Dito tama tayo magbabasa. Pag ito, naka-over ng 38, maka-alarm siya. Ito, naka-over ng 72, ng 70, maka-alarm siya. Pag ito, bumaksak siya ng under 55, ibig sabihin too dry, maka-alarm siya. Ito, pag bumaksak sa 37, maka-alarm din siya. So, lahat ng environment na hindi po pwede sa incubation, sasabihin ng itong incubator. Wag na wag niyo pindutin ito. Kasi ito, mute button. Gagawin pipi. Ano? Wala na, hindi na, wala nang ingay. Ibabalik niyo ganito.
Automatic na mawawala yan.
Ay, pag pinindot mo, mawawala. Pero pag ito nag-balance, automatic siya titigil. Ito naman, halimbawa, ito ay sa araw-araw natin titignan. Lagi tandaan ay 37.860. Okay, paglaruan ko ito. Pinaglaruan ng boy. Kasi user-friendly dapat tayo. Pinaglaruan ko. Hindi na 37.860. Ganito lang po yan. Pag nakita niyo nagbago ito, itong dalawa, pindutin niyo sabay. Itong dalawa sabay. Don't press. Ito mag-wiggling yan eh. Yan, nag-blink. Balik sa normal. Okay. Ngayon, Napansin nyo, naayos na niya yung temperature. Okay lang yan, hindi pa siya nakiingay. Ito, ibig sabihin over na siya sa 37.8. Makita niyo yung exhaust fan dito. Buhay, buhay yan eh. Kailangan niya may oxygen. So fresh air is oxygen. Tama po. Ito, tandaan niyo, dapat tanggalin ng isang bulb dito. Kasi ang function ng incubator is diagonal. Ito, tsaka ito, diagonal siya. Diagonal. Hindi po dito. Baka incubator naman, masyadong dry ang lugar nyo, magkalas kayo dito. Isa.
Pag ano sir, pag?
Dry, dry. Ayaw tumaas ng humidity. Lagi init, bawas na lang isa. Para pumasok po ang ambient humidity. Humidity bulb, ventilation bulb. Okay. Kita mo ha, tahimik siya. Ibig sabihin, 37.4, kaya pa rin niya mag-hatch. Okay? Basta pag under siya o over siya na hindi mabubuhay ang sisiw, makiingay siya. Ang incubator, ito na naman isa pa, no? Ang incubator, kailangan natin isang pie.
Ah, space.
Walang naman, isang pie. Walang naman. Dito naman sa labas, kasi dito ang palo ng yung tinatapon na hangin, kailangan dalawang pie.
Dalawang pie.
Sa dingding. May mga tao sinasabi ba, why is not that my incubator is not working in my home? Kasi, ang may problema doon, hindi incubator. Ang may problema, yung ambient environment. Halimbawa, dito mainit na mainit. Ito na, kulang na mas mainit sa loob. Nilagay mo sa mainit, lalo mainit. Makikita mo, eh, tulad nito. Ito. Naglalabas siya ng init, pinatay niya ang heater. Bali, wala ka ng konsumo sa kuryente sa heater. Matipid na yan. Ito na lang sa fan. Eh, 6 watts na yan. Ang kuryente mo, imbis na 200 watts, 6 watts na ang konsumo. Yan ang gusto ng incubator. Ito, pumapalo isa, dalawa lang diferensya. Ito, isa, dalawang diferensya. Sigurado ang hatching rate mo 90%.